Lakay agbumbumba ni Manong ko ta. Tatalakay. Pan kami di banga palubos na po. Tagpasyar kami kini ma ante, kabsat ni nanay. Hello.
Yun sa left.
Ha?
Left, left.
Right. <laughs>
Right.
Right, right.
Turn, turn to the left, turn to the right.
Apo.
To the president.
Oh.
Ay, salamat din po. Salamat sa Diyos.
Yan lakay. Pa saglit tayo.
Salamat sa Diyos. Hey!
Wen, nakapasyar kayo lang.
Nakapasyar kami dito eh.
Ito malati.
Mm.
Oh.
Ni sa pailo.
Oo. Kamukha na ni kwa lakay na yung nanay na eh.
Nanay.
<laughs>
Wen. Mm. Ay ni alam pa rin ni ay ni Perilan.
Ay. Tigmay-may na ito tayo.
Nang kay nang.
Mm.
Kalkalpas.
Ang pa Ay.
Ay ag agluto
Ato mati kwas na ang final pass.
Mm, atay.
Ay, ate kanya mo yung Fred.
kami pay ah. Mm.
Ano? Ang final pass.
Mm.
Atay gam balay mo, Fred?
Ah, isu dati ni ti balay na. Madi pay nalpas.
<laughs>
Final pass.
Hug, Lola. Hug, hug.
Atay lakay ni ante nga Elsie.
Mm.
May kamano ka gani ante?
May ka upat ni Manang Inday, ni Manong Dodong, Santo Nikwa, ni Mamang mo Santo sa,
Mm, tapos sunod kanya yo.
ni Liklek, ni Norma, kini Babit.
Mm.
Sige na ito.
Lakay agburos tayo ti bayabas.
Ito yung bunga na ito ni. Maganda na. Ito may pabalaputan na.
Tagmo no kilo to ti bayabas sa ten prel.
Hindi na. Hindi na.
Tila kay dagiti kasingsing ko.
Ay, dati avocado tini.
Uy, nasa avocado may. Hindi pinagbuha.
Hmm. Pati dagiti garod mabalinan atoy.
Nasa Dali na lang.
Sure ka?
Oo. May tato ito, manidis pa lang.
At atoy lakay ta kwa. Atoy ti produkto dito bayabas.
Bayabas na.
Mais, kamuting kahoy, singkamas.
Singkamas. Bayabas, lakay.
Kabuling na daw. Kabuling. Ay, wala.
Kabuling na ako nakadala ko dyan.
Naganda, naganda yung...
Diretso na lang.
Sa nga magbagara niyo bakit tayo nga ito ko maglang suba ko na na. Suba ko na ha.
Hmm. <laughs>
Subli talaga ng best ko naman.
Diretso lang ato di ba nga? Hindi kagpapras dyan.
Hmm. Ay, malamig pala dito.
Hmm.
Wow, ito yung kuni Tita Ami.
Uy. Pwede ka.
Ito yung project ni Tita, Tita Ami kan.
Hmm. Project ni Tita Mami.
Awan pay ti kwa.
Nagbabasi nga kwarto ya.
Hmm.
Ay.
Okay ah.
Cute lang ya, ne?
No, nalawa mo eh.
Hmm.
Napeparador na to nag.
Nasi parador mo ito.
Ang kwarto mati deng?
Wen.
Ang kwarto atay, kwarto matay.
<laughs> Hmm.
Hmm. <laughs> Cute eh. So, ito yung project na ni Ading Ame.
Yep. Hmm.
Kasi may kapatid silang babae lakay. Siya yung nagpipinan sa bahay nila.
Ha?
Ito. Hmm. Sa kwan siya. Nag-abroad na gani, Deng?
Tao din sana.
Ah. Doon siya sa kwan lakay, nag-abroad si yung kapatid nilang babae sa Saudi.
Hmm.
Sila na din yung gumawa ng bahay. Kasi nagkakuan sila lakay, construction.
Hmm.
Yan. Ito yung mga pinsan ko.
Sila na ito pang ano no.
Ha?
Bag.
Ha?
Bag na tipang.
Ay, tipang niya, nag, naggunag pag nanitoy.
Hmm.
Hmm. Magkamanag ka ding ah.
Hmm. Pang na gunag.
Ito na kayo ni.
Tibag na lang.
Ih, kabubuting. <laughs> Ito lang kayo. Oh. forty to, forty to fifty feet yung lalim daw lakay.
It.
Pero nung hindi babatit kayo pa ababaw ata, ababaw pa atoy.
Ababaw pa no.
Sino ka ababaw?
Mga kwapela ato dito. Mga pagatumang.
Ay, pag-atungan mo yan. Yun lang kayo, <laughs> yung yung
Hmm, ganatat na nagunagan.
yung kuan, kalalim noon pag-atumang pa lang, pero ngayon ka grabe ka unugan.
Hmm.
Ati lakay ni katiptipang na ni. Katabtibag na gani ni.
Hmm. Kasi ilan sa
Sa video lakay parang kuan lang siya, mababaw tingnan. Pero malalim.
Dire.
Iske, dito ka.
Eh.
Kaya mag... Yung daw ka!
Naruman.
Ay, nalaman na. Nalaman.
Hmm.
Nalo?
Hmm?
Ah.
Kuan ito lakay, yung matamis na baybana, naluumon. Kita pa kay pinsan ko lakay, no, dapat di makita na.
Magkain tayo ng konti, oh. Bayabas.
Kumang?
Mabiyag pa ato deng.
Hindi.
Hmm?
Bukas, luto na to.
May tato bayabas lang ito ang T S P S pre.
Sarang-sang.
Hmm.
Kamu tuh magkain na tayo, pre.
Lakay man tayo, mga daw tayo.
At tandi. Muna namin nun. Hanggang na truck.
Nung pasyar ti diling ito, eh, di huldi na malangan tayo, kaya na malangan pagkamalang mas jay.
Kutsi. Well, hindi na to.
Come on, magkain. Kain ka?
Yan. Ang isda, hindi yan. Hindi yan.
Eh, kanin lang, kanin. Kahit konti lang.
Kanin at, at saka isda.
Ay, hindi lang isda kay ano ito, may siit.
Yung maliit lang.
Nagado nga siya eh, dapat yun eh.
Yung maliit lang dito, yung, yung isda.
Opo.
Ang kami na diba?
Talakay ka. Kuha tayo. Agtudtod tayo ti singkamas. Testingan tayo agtudtod lakay ti singkamas.
Ito yan, oh. Hmm.
Hmm. Pinagado mga ko ni, bilbiling ka lang.
Nay, nagmana yun.
Ngam lakay. <laughs>
Wala, eh, no, hindi ko nga, eh, ah, gingay.
Wen.
Ato nung na mabalati.
Huh, kali pa matay kami ilaw ko si si
Hmm.
Ato balati wala.
oy ba sa.
Kaya dola tataw nagprel.
Ito tayo lang taon na, ang pagkali agi din yun. Dami yun. Hmm.
Ay, butik-butikan ka na ba?
Hmm?
Hmm, sige mata. Dapat may kwan, tako mapagkali.
Ay, pagkalilis siya.
Oo, magaron. Pagkali ah.
Kabisado ng kuya bagito ah.
Ito lakay ni nagato ni, eh. Di good spell dagiti ni.
Ah. Hindi lang nalata mabatit eh. Mhm.
Ang tamaan.
Hmm. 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 Kitam.
Look at the airplane, guys! Uncle, da, da kusilyo, Uncle? Ada yung kusilyo, kusilyo ng kilyo na eh.
Hmm.
Guys, the airplane!
Hmm. Hmm. Hmm.
So ato ilakay ti mga rejectin ni eh. May banda ato yun.
Agtubon to na natin.
Hmm. Mapangkati ate lakay, pagalaan may itong gina ginatudtudan namin, bago lang ito. Kano tatibigit lang ato prel.
Hmm, tatibigat.
Oo. Kaninang umaga lang. Pero dito sa kabila, hindi na minsan lakay na eh, nagado na eh. Sayang eh. Eh, umpoison na kayo na eh, awanin. Umpoison. Dagiti yung maliliit, wala na, reject na. Yung mga liliit lakay. Diyan o, marami. Ariwara.
Tamla ka na ipagbit pa ilaang ni. Nagado na ala tayo. Ay. Ano? Ang dami na oh.
Panyon tuno, ano ko tuan panyon. Kagayo to ta panyon. Kagayo. Kagayo to ta panyon kagayo. Oh, kagayo. Ah. Kagayo.
Kurag ba?
Kita kuya na kay. Eh, eh kita ure babat kay nagmane. Banyak na. Hmm, nakalasatan nabilbilag.
Mhm.
Hmm. Bakit na Ha?
Hindi kalyo.
Ha?
No.
Ito lang tamala.
Ganon?
Ne?
Ure babat kay na siya.
Hmm. Mabalin pinagitoy.
Ure dakal na nagalas.
Hindi dumating ba na ta?
Kastiyo mo lang ang tugtod di singkamas ka Ingles.
Reject. Reject ko ito.
Talaga nga
May masatu na sinamak ko
kalya-kalyam lang isuna. Kalya-kalyam lang.
Magiging magiging dakal dakal.
Lamala kamute.
Aja nangisit.
Parang kamote mga guys.
Nangisit. Nangisit na kelas.
Kita ka man pre, dakkel tano ka kaysa man timang kali pre.
Pagyan sa kulan eh. Atong kalamatan.
Ate.
No, nagdalaw rabola eh ko ba?
Pala ko man dala ito.
Isam lang ba?
Pala.
Magi kampe. Iyo.
Tamla kayo na eh. Dati nitulod mo dyan niya, deng.
Hmm.
Oh, kita. <laughs> Ati lakay ka nagdadakkelan eh. Anti eh. Dakkel dagiti nga singkamas eh.
Ni?
Nagdakil pa yung duma.
Tamaak ni?
Kinamamay. Ay, ito. Gaya na nga.
Sa bagay may ati ni.
Mga sirain.
Dito sa kabila lakay, ito yung kwan, yung hindi pa nagharbisan ito.
Ito harvest.
To be harvest pa lang ito. Bukas siguro ito nibigat. Uy.
Eh. Na, nachamba kon ka Ingles. Nachambahan tayo.
Nagugwala, makita na.
Nagmay ati nga.
Nagugwala yung lawi.
Ni?
Nagugwala na.
Sa pinat natipingakon. Eh, kita yung ka Ingles ni. Eh, dakkel nagmaya ni. Eh. Orek la ko ah. Nagmaya na, sulang ta ko ni.
Ayun. Ate gaya mo kalakay, ati singkamas, matagal itong masira. Ang teknik pala dito pag kwan, hindi hinugasan.
Hugasan.
Hindi lang hugasan.
Indugasan.
Kung kainin mo na, hugasan mo na.
Hugasan mo na, ubusin mo na.
Oh. Kung kwan mo lakay, kung ihugas mo pala,
Kain mo.
makuan yung mga may may sugat lakay, makuan, malungtot, mabulok.
Bukid.
Ganito pala yung teknik dito.
Ang hugasan mo, kainin mo na. Ubusin mo. Alas lukat law, na. Buka na. Eh.
Ang lawak la kayo no ako. Ate uncle. Ate singkamasan ni diata. Gangjay.
Di pa paro ni.
Hmm.
Hello, bye. Apa tani naglawas tani. Naglawas. Ito pa nagpilikan tani. Kaya agkalkali kayo pala.
Bigla ka di ba tsamba mo yun? Dakto na be.
Agkalkali kayo pa yung siya.
Pagkali kayo pa lang darti mo gaya mo na eh. Di kalma na.
Nagado ni.
<laughs>
Ni. Naga. Gila ni ano ni.
Kay!
Nagmayat.
Wala la ka, hindi maiyaban si Sky natin. Andun sa tricycle.
Agkali ka.
Busy na nag naglalaro.
Agkali ka pala. Agkali ka pala nga Agkali ka pala nga sumalan. <laughs>
Ha?
Nagdakla lumbay di bis na eh.
Nagbambanog ko lang.
Bes.
Ha?
Nagdakla lumbay dito.
Nagbambanog ko lang ang kalkali. Nagadon. <laughs>
Na, sayang ah.
Kalkali ka nagpagod ka na. Kasi mali ato na eh.
Nag, nag, nagpagod ka pa, uncle ya.
Ito na eh. Mali ato ng misis, ng misis ka.
Ato ya. Mabal na tatoy.
Nabok niya.
Kanon.
Hoy.
<laughs> Ato lakay ko na ng kalma di kano ato ya. Dati batik-batik na pero kanan mo laang mabalata na kayo.
Karga ka na ito. Ano ba? Karga ka tayo.
<laughs>
May lusugan na ang buhay. May siya.
Di amo, di mo amo, di mo alam yung pinupulot mo dito lakay kung magtudtod ka oh.
Oh. Wala.
Bihira lang pala dito yung nagtutudtod.
Kunin kunin ang galain.
Man mano lang tagtudtod dito, Prael?
Siya lang. May kadua.
Ha?
May kadua kan.
Mamano, awan mo, hindi mo nga ma.
Bibihira lang nagpanagaw dito.
Ako lang.
Pakambaka ko madato mo yan.
Ako lang pagsulti.
Kun Oy.
Nyunyo ka di bis kaya na bes.
Si ading kunyok lakay, ito yung paborito niya, singkamas.
Oh.
May sabulan nga konsumo na.
May ate.
Ito nga ang C D.
Dito lakay sa kwan. Dito pala sa amin lakay. Kwan ito. Sa Banga, South Cotabato. Nagragsak mo lakay, tikas to yung ako ah. Nagtudtod.
Ta idi bubing tayo pala kay kaya agsumati trabaho tayo din.
Tudtod ya.
Tututipagay, mais. Raman taman lang kay R G unog ti daga nga kakalkali tayo. Niya mula tiraman na. Hmm. Ang sabit.
Matamis to.
Ang sabit be.
Hmm.
Nemas lakay.
Mo mo. Ay, ata ni panatalian ni.
Mga tan.
Ah, si.
Presko, nasamit lakay.
Ano nga tans maata dito?
Ang panatalian ta.
Namayat nga sukaan.
Wala. Sinamak ah. Oh, bago.
Ito ni reject na nagalaw pa tayo.
Ito galing.
In English, anong tawag dito sa sa English?
Napapandat to, eh. Agtudtod kan to, lurungog.
Kai, anong tawag sa
Ang galing.
Ang tatakod.
English dito?
Ay, galing.
Nalakpan.
Come on, come on.
Sabi ko sangon.
Ato hindi na tilikod. Ay, tabi. Kaya gadun mo.
Wow! It's a bain-bain.
Ngam na perdida lakay ni.
Hmm, dakkel ya.
Oh, siya tam gano'n ang kalabog.
Dakkel.
Bye. Sinak. Asama, isa, bro.
Dakkel ng kal.
Oh, si Galgina.
Wow, it's a bain-bain.
Dati ko na kal galdina. Kuan reject kan. Salamat uncle di pa effort yo.
Sinak. Sinak.
Look, look, the bain-bain.
Kabo na kal.
Tamag wala to ng bain-bain. Come here.
Remembrance.
Tita.
Yeah.
Tita.
Okay, salamat uncle.
Karkay mamamisanan. Yan, pampamisan yun.
Kala yo.
Ibabayad ka pampamisan yun. Yan.
Nagado ni?
Ano, yung mapit-pit yun, pampamisan yun. Kaya Pinag-isip niyo. Nasa taas. Bukado. May utang bukado.
Ay, tangkil ya.
May kananggal.
May utang bukado.
Tangkil ay ati lakay pa daot na dagiti kasinsin ko.
Na pakulong mo ti kuana.
May bukado. Nabababa ka na ubungan.
Klase nga avocado. Hmm, gabi paaman na ni nga lay ah. Uh.
Uy.
<laughs>
Ini nagaduwa mo lang laya dyan. May salang kasta ka nagtushol.
Mayat ka naman klase ating variety ti avocado lakay.
Uy, mayar. Ano
Lakay ni adang tikas tinga singkamas nila kay. Kung namo ti singkamas kay kulaan. Lakay niya singkamas. Di ba ti singkamas bis ito.
Ito nagaling pre din.
Madin.
Sing kamas na.
<laughs> Ito basta.
Madida kaya. Madida kaya ti singkamasay.
Awan na umang.
Mga badan lakay ti singkamas ito yan.
Oras ito pa ka, hindi magmakana.
Ito nagbunga ata.
Tagal na tayo kita.
Pata prime.
Yung ito nagbunga, nagadanto pa ilalako tayo dito, tatlo na lang kilo.
Nagbunga na ako, agsablikan to to.
Kung ano diya palpalubos, palpalubos mo.
Itambaan ko mga ba.
Kabura, dagdag talaga.
Matsyambaan ko mano malubos niya ako.
Ang kayo.
Lakay, dati iba-iba na tayo nga lakay na.
Masamit.
Submit atoy.
Sila dati asukar na.
So atoy lakay di inala natin ni ka. Adi nga freelan. Submit. Atoy lakay tirentame, dinawat ni atoy.
Kinati avocado.
<laughs> Kinato avocado, atoy lang tirantame. Sa mayat nga variety atoy lakay. Aji sixty kilometers nga biyahe tayo, sulit.
<laughs> Balik ko ang road, sixty kilometers eh, pinagapantalang.
Ta adote. Wan, sixty mga kilos nga singkamas tinalata.
<laughs> Una, sulit, sulit jalakay.
<laughs> Sulit. Na?
Na, di, makwabis.
Ah, ito problema.
Ay, kasta.
Ate lakay. Magamit ti pagkakuate ito yan. Pagka Boy Scout tayo.
Pagka Boy Scout na kanon lakay.
Wala na ba?
Ato'y tinalaing titinalyan lakay. Ni ka-English. Ay, duwa nga bukal ti apple guava tayo lakay ni. Ah. Sky! Sky! Maya-maya mag-uwi na tayo.
Saraan.
Hmm.
Baba siya tanitim nga kahoy.
Pwede nga tamarigrig ating manong ko. Ayo, saan?
Kaya i-plaster mo nga nalaing mat. Ka-English.
Pagkatan na ka. Hindi na pantay ito, awan dagiti nga karkarga. Naman di agawid tayo, adayo adumot tin, ti sumurutin nga may karga.
Alam mo dyan may sabes? Kabilang taga ate bes.
Ata.
Kaya
Ito lang, ito lang ano yun. Sige, plaster mo ta. Isango.
Hindi ko mamaya yung Banga.
Kasama ko na dyan.
Mekaniko,
Alam mo lo,
Mekaniko.
yung service.
ah, ah, malabtong sa bukay.
Dagiti mga kuwang
Ay, ubusin mo naman yan ako.
Truck,
Uy, uy, bagi na.
Alam, dami mo nang nakain
service.
Bagi na talaga.
ah.
Hindi nga nang naan.
Kape mga guys.
Kaya pantayon. Salamat ni Apo Diyos.
Red! Kevin!
Eh, salamat ni Apo Diyos.
Red!
Deng.
Kevin Deng, thank, salamat. Thank you, thank you.
Right.
Where did we turn?
Right, right.
Where did we turn, Sky?
Right.
Seven, seven,
Huh?
Right.
look to the right, right.
Ay, right. Balik.
Kita, kita. Tapos, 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 alak, alak. Dapat ganyan, ganyan.
Apo, sa...
Ganyan na kamagan, ganyan. Mag-uwi na tayo.
Ano?
Where did we turn again?
O, sabihin mo.
Where did we turn again, Sky? Ada nag-free ko ka lang ni.
Move to the, move to the white, move to the white.
Mo, no kastoy, mo.
Oo.
Yung yung cellphone kasi, kasi saan tayo magpunta?
Wala kay agsalitan kami manin ta.
Wait, saan yung cellphone?
Iba na, iba na ba ti kwakon imak ha?
Saan yung cellphone?
Dito sa bulsa ko, wala naman. Alam naman ni Tito Bualan yung pauwi. Dito. Malapit na tayo sa Taguan. Takurong na ito. Are you okay? Are you enjoy?
Yes.
For my destination?
Yes.
Jamingan taman. Nay.
Pinakabaybayag kayo.
<laughs> Ate kayo pweta, may saros kayo gaga.
Ah, na-miss na.
Agta agtuktukong itangar ko.
Na-miss na ni Sky. Ay.
Sita, please.
Diretso mo nung nandyan.
Ano rin.
Ano ka ba, Dudong?
Namiss ka ni nanay kay.
Talaga kasi niya po. Nakawid tayo nga safety.
Dali na kay.
Salamat. Salamat sa Diyos, lakay. Salamat sa Panginoon, naka-survive.
Nakabaybayag kayo. Tugawak yun nga, gururay. <laughs> Baka marabyan kayo. Ah, Dudong.
Kiss mo na, kiss mo na si Lola mo.
Ay, alas sais ang business.
Sige, kiss mo na si Nani Bibi, na-miss ka niya.
Dali, Dudong.
Kiss mo siya.
Dali, Dudong.
I love you, nanay.
Gutom na akong Dudong. Gutom na si Sky. Anong kinain mo doon?
Sito.
Anong
Nabibita ng sito.
Good morning, lakay. Good morning. Pakain tayo iti, pakan tayo iti, parakan tayo nga kwa.
Good morning, lakay.
Hmm? Hmm. Hmm?
May tati manok na ni Manong Kulakay ta makataros ti Ilocano atoy.
Napipigsadan. Makatapos sa Ilocano kita lakay.
Hmm.
Azola. Pakanan tayo iti kwalakay, iti manok. Hindi kiti piyak, piyak tayo nga manmanok.
Piyok, dagiti piyok tayo.
Nagleng da nga mga dagiti lakay, ori kita nyo damdama.
Atoy lakay na eh. Napuskol ti kuanan.
Azola.
Aji lako dati fifty grams. Tag five hundred. five hundred pesos ati nunglan.
Kajay.
Ato eh. Naging inquire dirabe eh.
Hmm.
Di ko ah. Online. Di Facebook.
Kita malakay na eh.
Ay, nagpuskol.
Nagpusko lakay, kung ganito eh.
Tagkwa, five hundred pesos. Ay, five, ay five hundred milliliters.
M L.
five hundred milliliters di kasla five hundred grams maajay.
Bago tayo pa ka natin bugon tayo pa.
Pati na di pitak na.
Mm. Langay, labaan ko man o bado ko malakay. Lakay. Tap. Pakitam na kiti kasano pinagtaan na kiti piyot mo lakay.
Na pinakamerenda daw kami dito yan. Lakay ni. Lakay ti kamayan nyo lakay ni ah. Labaan nyo isuna. Naglulumog ni lakay.
Bugwan ko naman lang ata o masabon na ata manong ko.
Ay, <laughs> bugwan la ni.
<laughs> Bugwan ko na.
Ano lakay. Tayo gijay.
Makalabaan eh kandak iti ti kuamay.
Tapos no kuan.
Mampabura na di.
Mm. Paspasan yung lakay. Ah.
Mm.
Jakay. Ah, lakay ni. Mm.
Hindi da nga tangkilikan natin. Ah, manong da. Pinakan mo matdamdamo ti page.
Oh, merinda da lang ata.
Mm.
Merindaan da. Ng, kananda na giti lakay. Kananda.
Ato lakay ti. Ti ti, ti karuba tayo. Dangkel. Lakay. Kaso lakay, awan tao dito eh. Kabil talaga ito lakay. Ito singkamas dito. Ito makita damad. Ito ito bayabas. Ito lakay ti dala tayo. Dito yung gayam lakay ta kitaan tayo ato'y pagay. I-monitor ko no ado ti mga kuana pay. Kita no ado ti mga insekto na kasi ay. Kailangan nga gi-spray. Okay, merinda tayo. Sakti nagdala sa malamangan. Mm. Mm-hmm.
Wala ka nakatas. Adu ti makan aja nagkapuan tayo di kalman. Dumatudtod. Punigan iti ragrag sa kulakay. Adu ti matudtod jay. Hanggang ito lang lakay ti video tayo. Hanggang sa muli po, ah, salamat kini Apo Diyos. Salamat ijay. Kakasinsin ko. Hanggang sa muli po. Bye-bye.